Good morning mga ka-Jerjer. Kainan po sila.
Kain kami, kain.
Ito na lang, food trip na lang ang pinagkagawa nila.
Init kanin.
<laughs> Si hi. Ay, si hi.
Hi!
Oy, birthday girl. Happy birthday. Happy birthday, Madge.
Ito lang ang dati Baday. Okay na rin to.
<laughs>
Grabe ka na. Wala saing na ako ngayon. Mamaya na naman. Akala ko hanggang gabi lang.
Nak, dito ka kay dadaan ako bibili na. Bili ka na ha. Kay rin makalapag naman yung
Happy birthday, Madge.
Pero nga ako plato bukas to ito kasi.
Happy 18th birthday.
Thank you.
Wish. Wish mo.
Ha?
Wish you all the best in life.
Yeah.
Love life.
Love life.
Career. <laughs>
Kain kayo.
Ang sarap oh. Ito oh, dinuguan.
Ito pinakamasarap.
Fried chicken. Ano to? <laughs> Anong pangalan niya?
Ano ini?
Pritong isda. Tinulang sayote.
Nawala ng chicken.
Gravy. Yun, mga ka-jerjer. Mahilig mag-jerjer sa tabi-tabi ng kalsada.
Nandiyan si GC. Andyan? Ay, oo nga pala nandiyan.
Kain ako ng dalawa.
Diba ako na kami ni Cheryl?
Ano masasabi mo sa birthday girl?
Ang masasabi ko eh, masarap yung handa niya, dinuguan.
Wish.
Wish ko sana bukas maraming pulutan.
Malasing nyo kami.
Malasing nyo kami.
Oo.
Na, kahit may pasok siya, kakain tayo bukas.
At saka first day of work, you know.
Yes.
Diba?
Blessing yung work niya.
Sabi nga ni John,
Blessing.
Grabe.
anong ginagawa mo dyan?
Birthday.
Akala ko pumasok ka na, uwi ka na kaagad.
Ikaw, ano, ka-jerjer, anong wish?
Ganun pa rin.
Anong ganun pa rin wish mo sa nag-birthday?
Mabusog kami ni Baday.
Mabusog kami ni Baday.
Mabusog na nga kayo. Ito na oh.
<laughs> Continuous yung ano, continuous yung blessing. Sana mayroong bukas.
Yeah. Good health to the family and friends.
Ikaw, madam.
Ganun rin.
Ganon din. <laughs> Happy.
Gutom na siya, sis.
Happy.
Baka bulo na, bigyan mo ko.
<laughs>
Ano sa Tidilya? No?
More blessings to come.
Kumuha siguro kanin yun.
God bless you more. Happy lang, happy life lang mga anak. Mga ka-jerjer.
Ngayon, padre mo.
Ay, ka-jerjer, kain daw.
Yes!
<laughs>
Bilisan mo na. Ayaw ko na kain,
Ah, si bro.
Ay nako, umalis ka dyan, kaya pinapakain ko.
Smart.
Nasaan ba si bro?
Ay, alika dito, subo.
Ewan ko na saan.
Sam! Tawagin mo nga sa Tidilya doon! Sam! Tawagin mo sa Tidilya doon!
Ano si Risa?
Ah, anong wish mo sa nag-birthday?
Sabi nga ini ko nakahiga, tulog.
Andun sa loob, doon ka dumaan, doon ka dumaan. Oo, subo mo na.
Wish.
Subukan mo yan. Kumakain.
Wish sa nag-birthday, huy.
Happy birthday, Day!
Ano de?
Ito
Ito yung handa niya, oh. Kahit simple lang, pero
Tamayang.
Saan ni Day, Day?
happy.
Gravy na. Ginawa yan.
Naghahanap ng gravy ay.
Anong gravy?
Ha?
Yang manok do karog kubo.
Suyupon mo na.
Mukha ka.
Sabaw.
Ay, bana!
Sabaw na gravy.
Hindi naman yan kinamay eh.
Asa, giluto na yung manok?
Kinutsara naman yan.
Luto na dire? Aw.
Bili mo dito sa kawas ano? Bili mo sa kawas? Ang gravy?
Magayon!
Ano pa ikaw no?
Oh, sarap!
Tissue.
Ayan.
Uy, nasa si mama mo?
Ha? Tulog.
Tulog pa?
Oh, ito mga ka-jerjer, oh, sarap dinuguan.
Sabihin mo mamaya sabay kami pagpasok ha.
Bigyan mo din ako, sabi mo may bikers.
Oh. Wow.
Sabi mo kami sabay kang pumasok.
Sarap yung mga <laughs> nagluto yun.
Ano naman sa Tidelia, uy? Pag pumasok siya, sabay na kami kamo.
Hindi, wow.
<laughs> May binila kong manok eh.
Ah, kain pa!
<laughs> Nagluto yun.
Kumain na nga daw siya.
I-subscribe kita.
Hoy, kain na.
Ah, subscribe mo.
Hoy!
Say hi. Say hi kay tita mo. Ano bang wish mo kay tita mo?
Sino tita?
Ito. <laughs>
O, kain na.
Malay ba naman ito?
Kumain ka na, oh!
Wala yung gawas ko dito.
Happy lang mga anak ha. Ang init.
Ano, naiinitan kayo man.
<laughs>
Ako naman yung sumisyon sa'yo.
Hindi ka pang video sa kanya.
Ano ba yun?
Bakit ano ka na?
Inom doon na tubig kay Tito.
Naka almost 200 na nga yung video niya eh.
Ngayon.
<laughs> Views. <laughs>
Sabi mo, inom ka na kay Tito tubig.
Post mo yan.
Oo naman, syempre. Para sa ekonomiya.
Pa, huwag magalimutan.
Yeah.
Laptop lang akin, okay na.
Okay lang. <laughs> Happy lang, malay mo. <laughs>
Bilisan mo na!
Sulitin ang mga araw. Ilang taon na lang tayo. Oh, hindi pala. Ilang buwan na lang tayo dito, mga ka-jerjer.
Wala ba kaya buwan? Buwan? Sabay pa kami ng baga.
Ah, demolition, di ba?
Dugay pa na kuya, uy.
Hindi pa, maniwala ka ba kay Jerry?
So, baka sana mga 2 years, no?
Kasi yung English namin yan, hindi pa namin nakukuha.
Magkita-kita naman tayo doon. Huwag ka mag-alala.
Pwedeng wala, di ba?
<laughs> Basta may mga number kayo sa akin, ha?
Di ba, Jay? Kasi hindi naman pwedeng wala. Paano yan?
Oo naman, syempre. Dito lang tayo sa tabi-tabi. Kahit malayo kayo, pwede tayo mag-invest. May pa-coke. Sana all.
Kuya, kung tao pa ka dili,
Basta may coke, happy lang.
Ay, kaya sa Titilya, hindi na bumalik.
Umupo ka, dali na.
Ano sa kanya?
Nagluto nga daw, sabi ni Jerry.
<laughs> Nagluto yun. Nakita siguro yung nilapag kong fried chicken, the fried chicken. <laughs> Manok.
Wow, para may baon siya.
Right pala. Ano ulam niyo, Jay?
Bumili ako ng manok. Isang guhit.
Ano ka ba? Demonyo ka.
Sangguhi talaga.
<laughs> Isang guhit na lang para 5 kilos.
Kaya sila na lang tayo, Jay.
<laughs>
Kanino to?
Ayan na siya, oh.
Jay!
<laughs>
Ano ba yan, Smart? Panay naman ang panguto mo dito eh.
Pagkatapos mo, linisan mo ang paa ko.
Panay naman ang kirit niya ng kuto niya dito.
Linisan mo.
Ano na naman?
Hindi ka na maamo na sapatos ka, masakit.
Mamaya.
Mamaya.
Di oh!
Sige lang.
Kain na, dali na. Mahirapan na.
O, di ba? Nagba-vlog na nga, may free coke pa. Sana all.
Ano na, amo na dugo mo kuan.
Ha?
Amo na dugo yung mga kamot.
Ano to? Saka kaganon to, oh. Michelle.
Ay,
Kaya may dugo. <laughs>
ah, alam ko na, gets ko na. Paano talaga to si Kuya Jerry, oh. Kaya pala may dugo. Kaya sabi ko, sabi ko sa kanya, bakit may...
Grabe ko rin makaplanga.
May ano kasi ni Kuya, may dugo. Sabi ko, ba't may dugo yan?
Ayan, dinuguan.
Siya, nag-ano, kaya nga may dugo eh.
Ayun, dinuguan ah.
Kaya tinanong ko sa Pililla eh.
Virgin pa yung manok. <laughs>
Mga promise, gago talaga si Kuya Jerry, oh.
Kaya may dugo yung ano, oh, di ba? <laughs> Hello mga ka-Jerjer. <laughs> Hi Ninang, morning.
Inumin daw.
Anong wish mo kay Baday, Ninang?
Wish ko kay Baday, kumain lang ng kumain para tumaba.
<laughs> Ayos!
Para kaderder siya.
Tapos na si Mami, mga lalat ako.
<laughs> Oo, para ano, kahit magkasakit, busog pa din.
Alam nga naman mga
<laughs>
kahit may sakit malusog.
Di kumain ka na nga di, panay ka dyan pang black, nabuang ka. Mga tsura namin, mga dinuguan ang mukha, ah.
Budog ang kayo sa kayo ng dinuguan.
Binili yan ni ano doon kay Kwan? Yun, di ba nagkuha ng baboy?
Sarap kaya, dinuguan.
Ano ise?
Sino?
Sino yung asawa ni Mobile May?
Ay, kay Kwan.
Mary Ann?
Oo, yung bit-bit-bit niya.
Ganito lang mga kapitbahay dito.
Manok na!
<laughs>
Kumain na?
Aray ko!
Anak ko ba yan? Ano mo
Sa
Yung trabaho ko ba
Ay, gusto ko yung pek-pek, oh. Ay, pakpak pala. <laughs>
Ikaw,
Ay, islang ako kaya pek-pek. <laughs>
Ay, si! Demonyos ka. <laughs> Tagal mo na, Gibbs.
Palibasa hindi ka na nakahipo ng
Isa.
Nakaipo na daw, hindi na nakapasok. <laughs>
<laughs> Tingnan mo, may dugo na nga oh.
Oo. Ay, nakapasok na kasi may dugo na daw, oh.
Oh. Virgin pa yung manok.
Alam, tawa-tawa ako kay Kuya.
<laughs>
Parang hindi ko
Uy, parang may sinaing na.
Kumangangamoy.
Mga ko dyan sa kanila. Basta ko lang sinaing.
Araw.
Isang araw.
<clears throat> Pangalawang araw, tatlong araw, panglimang araw. <laughs> Ah, sige, bye-bye na, bye-bye na.
Bye!
Wish.
Wish ko!
Grabe na ako.
Tomorrow, continue!
Okay, continue your blessings para continue some blessings.
Hindi na yan makakontinue ba rin? Layas na yan bukas eh.
Pagod na yan sa trabaho. Hi, bye. Happy birthday, Mads. 18th birthday ba? Yung anak mo.
16.
<laughs> 18 na yung anak. <laughs> Hello, mga ka-jerjer.
Sabak sa bakbakan.
Happy lang.
Handaan mo ng baon.
Walang ending. Habang mga kapitbahay nandito pa, oh. Yung mga ka-jerjer. <laughs>
Handaan mo ng baon niya doon.
Kaya niya yun. Sa edad ba naman niya yun? Hindi pa na kaya. <laughs>
Grabe siya. Grabe siya, oh.
Bye-bye.
Hindi mo talaga mahal sa Ay, punto naman siya eh.
<laughs>